What is up guys? Ako nga pala si Jacob. At nagbabalik na naman tayo sa isa na namang video. Gagawin natin, pagtitripan natin yung sarili ko. Parang ganito. Ito. Saan? Okay na ba? Okay na ba? Ito pa. What happened, guys? Guys. Ano nangyari sa camera ko? Oh my God, guys. Tuloy lang natin, guys. Okay guys, pabayaan nyo na yun. Tignan nyo to. Ay, hindi, huwag to. Tignan nyo to guys, magic. Plus 2 card. Ilalagay ko siya sa ibabaw. Hindi ko to titignan. Hindi ko to titignan na card. Ganyan na siya. Naging 9. At yung plus 2 card naging plus 4. Ah, magic no. Hindi, ito talaga guys. Ito na talaga. Huwag yun. Ay, mali. Ito pala dapat. Ay, mali. Tama lang pala yun. Plus 2 card. Ilalagay ko siya dito sa ibabaw. Ibabaw, guys.
Kaya, magiging ganyan na siya. At, magiging plus 4. Magiging plus 2. Yeah, magic no? Ito pa. Tignan nyo to. Itong tissue na pinaggamitan ko. Punitin natin. Guys, wait lang, bibilugin ko lang. Dalawa lang sila. Ito, tapon ko. Napunta. Kita nyo ba guys?
Ito matli.
Ganyan. Isa pa. Baka di nyo masyadong nakita eh. Punta. Yan. Yan guys, pinulupot ko na. Wala akong hawak. Oh, guys, wala akong hawak. Kahit check nyo pa to. Isa lang. Ito ay isa lang din. Kaya yan, pinulupot ko na siya, guys. Pinulupot ko na. Yan, tatapon ko na to. At pag, ayan, isa lang yan. Pag hinawakan ko ng madiin, giging dalawa siya. At ito pa yung malupit, guys. Tignan nyo. Pasok ko yung isa. Ah. Andito na. Tignan to. Ah.
Dalawa yung lumabas. Ito yung nasa tenga ko. At ito yung nasa bibig ko. Di ba guys? Paano? Ay, nakita. Oh, di ba? So, dito ko na tatapusin ang ating video. At bago natin tapusin ang ating video, huwag nyo na rin kalimutan mag-like and subscribe. Click the notification. Ay, nabubulol pa ako. Notification bell. Diyan lang sa baba. Katabi ng subscribe button. Kaya bye-bye!